Hello! Good morning mga momshi! Ayan guys. So, dito naman tayo, mag-update na naman tayo sa mga trabaho dito sa Hinaguan Nature Farm. At yan pala ay ano yung tubig sa ilalim para pagdating ng trabaho sa 12 feet na pool na gagawin ni Brenda ay madali lang siya trabahoin kasi inuna na po niya dyan yung tubigan dyan ni Madam. Kasi dyan talaga banda yung kanyang pool, o, ang kanyang 12 feet na pool. At ang ating mga trabante, nagulat ako kasi yung makina pala na panghigop ng tubig sa ilalim ay dyan pala sa taas. Akala ko na sa baba. Kaya nagulat ako kay kuya kasi hila siya ng hila, wala naman, hindi naman gumagana. At yan po ay tinulungan po siya ng kanyang kasama na isang lalaki na umakyat kasi para mabuo yung kanyang paghila at gagana yung kanyang makina. O, diba? So ngayon guys, bababa na po sila at nakita naman natin na marami talaga sila dyan at maputik talaga yung kanilang ano, diba? So kailangan talaga mapadali yung trabaho kasi malapit na po yung kasal ni Donna at ni Bembo this coming 6 na po ang kanilang kasalan. O, diba? At busy-busy rin yung mga bakla. Kaya tara na, silipin po natin. Bye! So dahil malapit na ang ano, naglilinis, naglalaban na po kaming lahat dito. At punong-puno na po yung ating mga sampayan. Ayan guys, oh, sobrang punong-puno kasi malapit na katalaga gaganapin yung kasal ni Bimbo at ni Donna. Oh, diba? Meron din tayong mga kahoy dito. Oh. Ayan yung ating mga kahoy. Ang dami na. Naka-prepare na po lahat yung ating mga kahoy guys. Diba? Oh. Ang dami ng kahoy. Naka-stack na dito. Diba? Oh. Dami. Nasa ilalim ng ano. Man tayo ay madami na rin tayong naka-prepare na rin po yung mga kawaling malalaki, kaldero na gagamitin sa nalalapit na kasalang Bembo at Donna. At may kahoy pa guys sa pahabol. Ayan. Diba? So, At dito naman sa ating sapa guys ay tatrabahuin po ng ating mga trabahante kasi tinanggal po yung daanan po dito. Yan kasing daanan natin dito sa station na to, papunta po doon. Tinanggal po siya kasi baka po, kasi sira, ito kasing ano, kawayan ay sira na po siya. So may semyento po tayong nasa gilid para trabahuin po yung ating dapat trabahuin kasi busy-busy na po lahat po tayo. Tinanggal po nila yung kawayan guys. Oh. Oh, yung mga bato naman, eh, nag-ano sila doon ng mga bato para mas bongga po yung ating mga bisita, para hindi po matumba or mabulasot yung ating mga bisita dito. So, mas maganda po ayusin po lahat dito guys. Oo. At itong lobby na yan, oh, tinanggal na po lahat. Oh, grabing preparasyon ngayon. Doon naman sa kabila, isa po yun. Magkaiba kasi yun doon eh. Man, dito nila kinukuha yung ating yung mga balas natin. Dito nila kinukuha. At ayan po si Kuya, oh, naglalaro po <laughs> sila. Oo. Diyan po nila tinatabi para, ano daw? Oh, para matulo siya, para hindi mabigat pag bubuhatin po natin. Kaya mas maganda dito lang muna ilalagay para mamaya kukunin rin natin at ibubuhos natin doon sa ating daanan doon. Doon po yan ibubuhos po natin mamaya. So grabe talaga ngayon ang preparasyon guys. Oo, kasi pag dito kasi kukuha ng ano balas ay makakatipid talaga. Oo. Diba? Kaya hindi po to po. At yung si Lingling naman ay kumuha po siya ng sako para paglagyan ng balas. Oo, ayan yung balas natin. Ayan sila guys. Oh. Oh. Ayan, hakutin na po nila. At sila po yung magtatrabaho. Kayo din magtatrabaho doon kuya, di ba? Oo. Di ba? Mm.
Ilok sa linis. Ako na bay. Alin.
Yun yung sako.
Hello. Wala sako lima no mo? Lima na, lima ka sako.
Mm. Mm. Kahit si Amanda ay naglilinis din po siya dito. Ayan po si Amanda guys. Oh, siya po ang na-assign sa labas, dito sa ilalim. Siya po yung na-assign. Oo, siya po talaga. Mm-mm.
Dito naman tayo, naglilinis na talaga sila. At ayun na po si Inday Katok po, si Inday Katok po na-assign dito sa pag-arrange ng ating taas. Basta sobrang nakagulo talaga ngayon kasi nga busy-busy talaga ang mga tao ngayon. At dito naman si Britney ay nag floor wax ba yan? Bakit ano?
Liquid wax.
Ha?
Liquid wax gani.
Liquid wax. May nag ano po siya nag ano po siya ng liquid wax. Ayan.
Para hindi na palagi nag-aano.
Para hindi ano masyadong oh, ayan po guys. Ayan yung liquid wax niya ginamit. Oh, di ba? So nagkagulo talaga ngayon. Ayan. Dito naman ay linis na linis na talaga siya. Oh.
Matanggal? Matanggal man na siya
Di na.
Di na.
kadugayan.
Ha?
Matanggal may kadugayan.
Sure ka? Sure ka? Murag na una matanggal. Ano una matatanggal? Yung pintura o kayo?
Hala, hala!
Murag 50-50.
Hala, Ginoo ko, da, da. Sa Ginoo ko, uy.
Nasobraan man noong ka Britney sa pagkasipsip naguna-una magagap.
Hala.
Ate la, ato na ta sa pet shop ta.
Unsa? Mauna kay una veterinarian mo tay una kasi Chuchay pa-check up nag-una man kani nagpasipsip pag live live man kanire.
Bigla to bitaw ka nga asa na ta.
Di ba ba?
Naguna-una live wala man gitanawa nga dam okay na ni nga color nagtuog yung ang color ani kay
Di man ta pwede magsigita ka na voice over man ka.
Ginoo ko Lord, tabangi ko nga mawala ako ang kalagot karon. Pasalamat na lang gid mo na mo ni mga naong nga makita buntag sayo.
Sinaw man. Sinaw man oh.
Uy, sino gid ni karon man, sino gid mga bayot karon mo, may mga wala ra gid dire lugara.
Lagi anong ala di ko.
Ang lahi gid sa color.
Tsada gid nga ni gid siya.
Hala.
Tarong nga og lapaso ko.
Na, ang layo, di ba? Yung wooden design niya naging ano?
Ngano kani mo bisa ngano kani sa mo ipalit?
Ay, Ginoo ko.
Ha?
Kani sa mo ipalit.
Or man jud ang color sa kuan.
Ang lahi ang color niya. Yawa ka.
Kasi nag-offer, ana.
Mura man na siya pintura.
Wax matanggal man na siya dan wax sa maguna siya.
Di ay? Sure jud ba?
Wax sa maguna siya.
Wag ikaw di una matanggal karon, pangalawa J-Ford.
<laughs> Wax sa maguna siya. Mawala na siya.
Laing gid siya color, bantay lang gid mo. Ginoo ko niya.
What kay mura siya water based.
Ah, di ay.
Magipaningot si Britney.
May pag nagkudkod na nagkaglubi yawa ka. Ginoo ko, tanawon ta karon sa may tabuan ni karon.
Ala, nawala signal.
Update namin kayo guys kung ano maging itsura nito pag nalampasuhan na.
Ayan na guys, oh, yung ating pinapatrabaho dito na ang daan. Ayan po sila, nag-ano po sila doon. Ang plano pala ni Madam ay pinapataasan pala niya yung kanyang daanan. So ayan na po sila, oh guys. So, kasi pinapataasan siya para pag malakas yung bagyo ay hindi siya naitatapon kasi to eh, palagi kasi natatapon to at naghihiwalay kasi pag malakas yung bagyo, pag malakas yung baha, natatapon to at isisira. So ngayon ay pinataasan ni Brenda at sinasiminto niya bawat bilog na ano para mas mataas. Ayan guys, oh. Di ba? Ayan, thank you guys. Bye! Guys, so kakain na po sila guys.
Alam, please, Auntie Paige, thank you sa
Ang ulam namin today ay
Ako charger sila.
stars.
kana. Ano na akong gamit ko na.
Sheila, ang charger.
At syempre, okay na po siya.
Auntie Paige and Auntie Pearl, thank you so much for 100 stars.
Ayan, oh. Maganda na po siya. Malinis na po siya.
Kanya mga tana.
Medyo dito ay makapal lang siya. So, ayan.
Eh, mga tana.
Mga tanan na, Jo.
Ready ready na po yung ating kasal.
Magkantana na Jo. Ito na.
Matudtod na.
Oh.
Abi ko ba nag-upload na?
May ads ba na bating sa live? Yes, Auntie sa Kupanya. Meron po.
Wow.